Hindi totoo yan! Wala akong kasalanan!
Tama na! Order!
Wala akong kinalaman sa binibintang niyo!
Order!
Umupo ka na! Umupo ka na! Huwag ka magwala!
Wala akong kasalanan eh.
Oo, tama na. Wala nang mangyayari kung magkakaganyan ka eh.
Basahin ang hatol.
Lumapit ang nasa sakdal.
Sige, anak.
Sige na.
Tumayo ka na.
Sige, lapit na.
Sige na, anak.
Huwag mag-alala, Carlos. Sige na.
Napatunayan ng hukumang ito na ang nasa sakdal, Carlos Pineda Jr., ay walang pag-aalinlangang nagkasala sa salang pagnanakaw at pagpatay.
Wala siyang kasalanan, Judge! Hindi totoo binibintang nila! Wala kasalanan, kapatid ko!
Order!
Wala siyang kasalanan!
Order in the court!
At hinahatulan kang mabilanggo ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkabilanggo sa pambansang piitan ng Pilipinas.
Hindi ho totoo yan! Judge! Maniwala kayo sa akin! Wala ho akong kasalanan! Itay! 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 Itay!
Order in the court!
Bitiwan mo ako! Judge! Itay! Mananagot ako pag may nangyari sa tatay ko! Tanda mo sinabi ko sa'yo, Judge! Mananagot ako to!
Tama na!
Judge, Asuncion!
Okay lang ito, Judge. Pasensya na kayo. Tama na sabi! Tama na! Judge! Tama na! Tumigil ka na!
Ano? Namatay ang ama ng akusado sa loob ng korte?
Oo. Inatake sa puso. Yun lang piya.
May dahilan niyang magwala yung kapatid ng akusado.
Wala akong magagawa, nanay.
Tay, bakit ho kayo tinatawag na hukom bitay?
Ronald, nag-uusap kami ng tatay mo.
Hayaan mo. Sino may sabi sa inyo, anak?
Yung classmate ko, yun daw ang sabi ng tatay niya nung malamang anak niyo raw ako.
Mamaya, bago matulog, ipaliliwanag ko sa'yo. Sige, kumain ka muna ng kumain.
Maiba ko, tay. Kailan bang promulgation ng Bitanga versus Laredo case na yan? Masyadong controversial. Balitang-balita sa buong Pilipinas.
Bukas.
Hmm? Sana matapos na yung kaso niya nang matigil na yung patayan nila. Gantihan na lang ng gantihan. Mag-iingat ka, ha? Baka madamay ka.
Aywan ko ba sa mga pamilyang yan? Nakalimutan na yatang may batas. Laging sa dulo ng baril nag-uusap. At tuwing may problema, ang lumulutas ay bala.
Kanina ko pa napapansin tahimik ka. Iniisip mo pa rin ba yung nangyari kanina?
Dodong, mabuti pa yata, umuwi na lang tayo sa probinsya.
Yan na naman ba pag-uusapan natin?
Hindi mo naman maaalis sa akin ang mag-alala eh. Pati anak mo natututo ng makipagbasag ulo. Wala namang nangyayari sa atin dito eh. Sa mahal ng mga bilihin. Walang pinupuntahan ng sweldo mo sa pier at kinikita natin sa karinderya. Kahit konti, wala pa tayong naiipon. Isang taon na tayo dito. Wala pa akong nakikitang pag-asenso sa buhay natin.
Wala na naman tayong babalikan sa probinsya na eh.
May kapirasong lupa pa tayo doon. Pwede pa rin natin pagtaniman at pagkakitaan yun.
Eh di kahirapan din ang babalikan natin.
Mas pipiliin ko pang maging mahirap, Dodong. Pero tahimik at walang kinatatakutan. Hindi gaya ng buhay natin dito. Pakiramdam ko, napakalapit natin sa gulo.
Angela, alam mo ang dahilan kung bakit ako nagpasya makipagsapalaran dito sa Maynila. Pinanganak ako magsasaka. Kaya ayoko mamatay na nakatali pa rin sa lupa. Ayoko magaya sa akin si Boyet. Hindi ako papayag na maranasan niya ang hirap na pinagdaanan ko.
Hindi masamang mangarap, Dodong. Pero dapat kasabay ng pangarap ang kakayahan para tuparin ito.
Ayoko sumuko, Angela. Kung kinakailangan gumapang ako para matupad ko ang pangarap ko sa inyo mag-ina, gagawin ko. Ngayon ko kailangan ng tulong niyo para makamit ko kahit kapiraso man lang ng mga pangarap ko sa inyo ni Boyet.
Hoy, lagay mo.
Nagbibigay kami kay Ben, ah.
Kay Ben? Ako na ngayon may hawak dito, hindi na si Ben.
Baka magalit si Ben.
Ano? Hindi ka natakot sa galit ko? Sa galit ni Ben, natakot ka? Bibigay ka ba? Hindi, ha?
Magbibigay na ho.
Naturo ka ba't gayam? Pulis!
Sige. Para masibak ka.
Sir.
Patatawarin kita ngayon. Pero sa susunod, mamamahinga ka na. Hmm? Magkano to?
1,000 ho.
Yung totoo.
800 lang ho.
Bata mo, ha? Ayoko ng gulo dito.
Opo.
Hmm?
Tama na! Tama na! Nabugbog na nga ako, tapos yung Rockman, tokba na ako, tapos ikaw, upakan mo pa ako. 2.8 natira.
Ba't binigay mo lahat?
Kwarta o kulong?
O sige, kunin mo yung mga tong!